Narito ng P T V Balita Ngayon. Muling binigyan diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagsisikap ng pamahalaan na mapaghandaan ang epekto ng El Niño. Sa kanyang pagbisita sa Pampanga noong Sabado, sinabi ng Pangulo na pinag-aaralan na ng pamahalaan ang paglalagay ng solar-powered irrigation units upang matulungan ang mga magsasaka. Nasa seventeen billion pesos ang inilaan ng gobyerno para sa Philippine Solar Irrigation Project. Ayon nito na palawakin ang patubig at mapataas ang produksyon at kita ng mga magsasaka. Bukod dito, palalakasin din ng Marcos Administration ang National Rice Program, paghahatid ng bagong teknolohiya at Rice Competitive Enhancement Fund upang masiguro ang food security ng bansa.
Ang ating pagtutulungan na mapaunlad ang ating sektor ng agrikultura ay isa lamang sa mga pangunahing hakbang tungo sa pagbuo ng isang bagong Pilipinas, kung saan walang nagugutom at ang lahat ng masigabong kumikilos para sa mas masaganang kinabukasan.
Samantala, pansamantala pong mawawala ng tubig ang ilang lugar sa Metro Manila ngayong araw hanggang February ten. Sa abiso ng Maynilad, kabilang sa mga lugar na mawawala ng tubig ay ang bahagi ng Barangay Josefa, Santa Monica, Nagkaisang Nayon at Nova Proper sa Quezon City. Mawawalan din po ng tubig ang bahagi ng B F Homes, Moonwalk, San Dionisio at San Isidro sa Parañaque City. Magkakaroon din ng water interruption sa B F International, C A A at Manuyo dos sa Las Piñas City. Ayon sa kumpanya, bunso dito ng maintenance activities sa mga nabanggit na lugar. Pinayuhan ng mga residente na mag-ipon na ng tubig. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow tuloy kami sa aming social media sites at P T V P H. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.